Sa higit fifty-five thousand na mga San Joseñong residente ng Barangay Graceville, isa ang Graceville three sa may pinakamalaking bahagi ng populasyon dito, kabilang ang mga mag-aaral ng Graceville National High School na nangangailangan ng maayos na venue para sa mga pagpapractice sa iba't ibang aktibidad ng kanilang paaralan at komportableng lugar para sa mga pagpupulong. Kaya naman labis ang pasasalamat ng mag-aaral na si Hannah ng Supreme Student Learners Government o S S L G, gayon din ang presidente ng Graceville three Homeowners Association na si Tatay Joel na may anak rin sa naturang paaralan dahil sa isang bagong proyektong pang-imprastrukturang handog sa kanila ng pamahalaang lungsod.
Isa po sa mga problem ng mga estudyante dito is yung area po kung saan po magpa-practice ng mga sayaw. Kasi po, uh, doon po, may covered court po kami doon sa malapit po sa Graceville, Element, sa barangay, sa katabi po ng Graceville Elementary School. Pero po, uh, may mga, may mga event din po yung mga barangay. So, um, nahihirapan po yung mga estudyante na magpa-reserve po ng magpa-reserve po ng slot kung gagamit po ba sila ng covered court. Sa aming pong school, uh, hindi lang po kami nagfo-focus sa mga subject areas po namin. So, meron din po kaming mga activities, so mga events po inside our school. So, um, I think makakatulong po yung uh, bagong covered court po, na which is malapit lang po sa school namin. Uh, para po makapag-practice din po yung mga students, no, kapag after class po may mga free time po sila. Yung bagong covered court po dyan is uh, magiging super helpful po talaga since it is accessible po.
Ang court namin noon, biyak-biyak, tapos luma na talaga siya. Walang, walang bubong. Kaya parang nakakalaro sila pag mainit lang ang panahon. Malaki yung kaibahan po dahil ano, ah, nakapaglaro na sila simula ng umaga hanggang gabi. Masaya sila, lahat, laging maraming tao dito pag gabi. Kaya masaya na rin kami. Masaya rin lahat ng kasama ko sa H O A, masaya rin sila na meron kaming laging napapanood na laro. Nalilibang yung mga bata, maski nga yung mga matatanda, nakikihalo po, naglalaro sila. Parang ano talaga, sobra katuwaan po. Kami sa H O A ay taos-pusong nagpapasalamat kay Mayor Ate Rida Robes at kay Arthur Kong Robes at lalo higit sa aming masipag na kapitan, Melencio Lin Garcia.
Formal na kasing binuksan sa publiko ang bagong covered court sa Graceville three Subdivision na binasbasan ni Reverend Father Asis Bahaw ng Colegio de San Agustin at pinasinayaan sa pangunguna ni Mayor Ate Rida Robes, katuwang ang sangguniang barangay ng Graceville sa pangunguna ni Punong Barangay Melencio Garcia kasama ang pamunuan ng Graceville three Homeowners Association nitong Martes, October twenty-eight.
Malaking bagay po ang uh, bagong uh, covered court na itinayo po dito sa Graceville three. Unang-una, yung mga Homeowners dito, no, yung mga residente dito. At uh, nagkataon na katabi po ng ating City Health Center ito at Barangay Health Center, ano. At gayon din ang uh, chapel nila, no. At ang kagandahan po, malapit din po ito sa Graceville National High School, no, na pwedeng uh, pagdausan ng mga events ng mga ating mga kabataan at mga estudyante, no. Kaya ho, uh, malaking bagay po ito, kaya kaya't kami nagpapasalamat kay uh, Mayor Rida Robes. Da, da, siya po ay dating uh, congresswoman na eh, sa pamamagitan niya ay naitayo itong covered court. Gayon din po kay uh, Congressman Arthur Robes. Maraming maraming salamat po. Uh, naway uh, patnubayan po kayo ng Panginoon sa lahat po ng inyong gawain upang lalo po natin mapaunlad pa ang lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan.
Sa parehong araw rin sa Barangay Tungkong Mangga naman, upang hindi na mahirapan ang mga minamahal nating senior citizen mula sa upland ng barangay sa pagdalo ng mga pagpupulong na kalimitang ginagawa sa Lowland Barangay Hall, Pecsonville, isang bagong multipurpose building ang handog ng pamahalaang lungsod sa kanila at sa kabuuan ng tinatayang higit dalawampung libong residente ng barangay. Pinasinayaan ang naturang multipurpose building sa Paradise one Purok siyete sa pangunguna pa rin ng punong lungsod Ate Rida Robes, katuwang naman ang pamunuang barangay ng Tungkong Mangga sa pamumuno ni punong barangay Alexander Bong Medina kasama ang mga senior citizen mula sa Ministries of Saint Jude Thaddeus Chapel katabi lang ng naturang bagong multipurpose building at pangunahing makikinabang sa bagong istruktura.
Dito lang kami nag-meeting. Dati yan, ano lang, lupa lang. Pinasimento ko, tapos naglagay ako ng damara, kawayan at saka lona. Doon kami nagmi-meeting. Pag umuulan, doon kami sa loob ng chapel. Malaking tulong sa amin to kasi hindi na kami mababasa pag umulan. At saka ito na yung talagang pirming aming pagmimitingan, mga lahat ng gawain namin dito na namin gagawin. Hindi lang yon, pati yung mga taong simbahan kasama na rin dito. Maraming maraming salamat po, unang-una sa mga nag-request sa Barangay Council. Pangalawa kay Mayor, uh, Mayor Rida na tuwang-tuwa kami kasi dito niya inilagay yung kanyang proyekto na alam namin na mula sa mga bata, kasi may daycare din po kami dito, hanggang sa matanda, pakikinabangan, pakikinabangan itong lugar na.
Uh, malaki maitutulong nito kasi siyempre napakalaki ng barangay Tungkong Mangga. Uh, ngayon yung mga nasa upland, kasi meron kami lowland, andun yung barangay hall na sa Pecson. Ito ngayon lahat ng mga taga-upland, imbis na pupunta pa sa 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 barangay sa Pecson, dito lang sila pupunta para hindi sila malayuan. Saka pag may mga meeting, Dito na kami magmi-meeting. Yung mga senior na taga-upland, ay dito na rin na magmi-meeting para hindi na sila bababa sa may amin, medyo malayo. Ito kasi sa Tungko, uh, malaking lugar pero hiwa-hiwalay po sa yung mga bahay. At least dito, uh, lahat sila ditong nasa taas. Ito na sila magmi-meet. Uh, maraming salamat sa ating Mayor uh, Rida Robes at uh, Congressman Arthur Robes sa mga ganitong blessing na dagdag uh, multipurpose dahil nagagamit din namin to.
Patuloy ang pagdinig ng Ate ng Bayan, Mayor Florida Ate Rida Robes, katuwang si Congressman Arthur B. Robes sa mga kahilingan ng mga San Joseño at pagbaba nito sa bawat sulok at barangay ng lungsod upang alamin ang iba pang mga pangunahing pangangailangan sa komunidad at masolusyonan ito.
Pag nagbigay po kami ng pondo, tinatanong po namin sa kapitan at sa kagawad kung ano ang inyong mga prioridad. Ang ating mga mag-aaral ay walang mapuntahan pag nagpa-practice at masikip na nga po sa barangay. Hindi lang H O A, pati karatig na lugar ay makakagamit ng lugar na ito. Ang tanging hiling ko lang ay alagaan niyo po ang lugar na ito dahil ito ang magsisilbing alagang Ate Rida. Ito po ay silong ng pagmamahal. Tandaan niyo po yan ha, silong ng pagmamahal. At mga
Ang pag-arangkada ng ganitong mga proyektong pang-imprastruktura sa lungsod ay patunay lamang na ang mga kahilingan at pangangailangan ng mga San Joseño ay dinidinig at sinosolusyonan ng pamahalaang lungsod para sa patuloy na kaunlaran at asensong ramdam ng komunidad. Para sa Balitang San Joseño, ako si Gelo Darantinao, Public Information Office.
Yan ang mga kaganapan at detalyeng dapat alam mo, San Joseño. Para sa napapanahong balita at impormasyon, doble aksyon at solusyon, mag-subscribe na sa official social media pages ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Maraming salamat, Arya San Joseño.